O, isa sa inyo yung mananalo.
Mascot, kung sino man yung maging queen sa amin, panalo ng team yon. Oo, lahat kami queens. At walang mas magaling sa amin. Sa tingin ko, hindi na kailangan labanan tayo ng mga frogs. So Yana, anong gusto mo? Meron kaming green salad.
Pancakes with spinach.
Tsaka onion soup. Anong orderin mo? Green salad. By the way, pipili tayo ng school queen ngayong araw. Pagkatapos natin bumoto, mag-prepare kayo ng maraming pagkain. Magluto kayo ng pancakes ha, please.
Okay, Yana, gagawin namin. Pero mali ka. Hindi dapat pancake, cupcakes.
Oo, lalagyan namin ng iba't ibang feelings. Plum, cherry, tsaka apricot. Gawin niyo yung best niyo. Pipili tayo ng school queen. Interesting. Sino kaya yung iboboto nila? Ice, imaginein mo ako.
Pizza, hindi. Isa sa mga bunnies yung mananalo. Sila lagi yung binoboto.
Malas naman.
Pizza, anong malas? Sila yung mga queens, pero ikaw yung princess ko.
Ice, gusto ko ng corona.
Hindi, gumawa ka na ng salad, bilis.
Girls, let's cross our fingers. Isa sa atin yung maging school queen. Mag-prepare. Pahiramin niyo nga ako ng lipstick.
Ayos, ang topic ngayon ay appearance. Gaano ito ka-importante sa human life?
Importante talaga yung appearance sa mga girls, Teacher Mike. Teacher Mike, gumising ako ngayong araw, hindi man ako nag-makeup. Alam mo kung bakit? Kasi yung school queen dapat natural beauty lang.
Gigi, ikaw yung natural queen ko, kaya gusto kita eh. Kung sino man yung magiging queen ngayon, i-date ko, makikita nyo.
Thomas, ako yung magiging school queen ngayong araw. Pero maniwala ka, hindi ako makikipag-date sa'yo, loser.
O tama na yan guys, alisin nyo na nga yung mga makeups na yan. Oo, importante sa human life yung appearance, pero hindi yan yung first priority.
Hmm, nagkakamali ka dyan, Teacher Mike. Beauty yung pinaka-importante sa isang babae. Lalo na sa mga girls na katulad namin, mga frogs. Siyempre naman, frogs, magaganda kayo. May lashes, lipstick, blushes. Pero pagtanggal nyo ng mga yan, makikita yung mga frog face nyo. Gigi, tumahimik ka nga dyan. Tatayo na ako kasi ako yung may zero makeup.
Hoy Dana, tigilan mo nga si Gigi.
Bravasti, advice ko sa'yo, shut up.
Probasti, Probasti! Ano yung tatawanan mo ko dahil pinahiya ako ni Dana? Hindi! Curious ako, sino kaya magiging queen ngayon? Ito yung boto ko.
At magiging masaya siya. At masyashock siya. Only for Dana. Diana, eto yung boto namin.
Para kay Dana.
Thank you, Ice. Thank you, Pizza. Okay, kailangan na lang natin yung mga boto ng basketball players.
Sana naman mag-workout lahat.
Oo, Timur, magwo-workout to. Thank you, Zakat. Diana, alam mo bang hindi mo pwedeng kunin yung administrator's box with votes ng basta-basta? Hihintayin ko kayo malapit sa lockers. I-announce natin kung sino yung queen ng school.
Diana, nasa oras ba kami?
Oo guys, mananalo si Dana. Finally, malalaman ni Dana kung sino yung mga frogs na yan. Sana ako please.
Please.
Blandy, sigurado ako ikaw yung magiging queen. Frogs, wag na kayong umasa. Huwag kang maingay. Baka marinig ka ng mga frogs.
So,
So, good luck everyone!